Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, konsihal na namaril daw sa Ibajay Vice Mayor sasampahan na ng kasong murder.
Bilang ng mga tinatamaan ng leptospirosis tuloy-tuloy sa pagtaas.
Samantala mga kabrigada, bagyo na may international name na Podul, lumakas pa bilang isang severe tropical storm.
Batas para sa ipagpaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections, kumpirmadong pipirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos.
Dating Pangulong Rodrigo Duterte masaya raw sa pagkapanalo ni Vice President Sara sa impeachment sa Supreme Court.
At sanggol patay sa walang habas na pamamaril sa loob ng isang parisan sa Laguna.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado mga kabrigada, August 9, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada. Isang sanggol at isa pa patay sa pamamaril sa isang parisan dyan sa Laguna. Brigada Cat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patay ang 11-month-old na sanggol at isang vendor habang sugatan ang isa pang babae matapos pagbabarilin sa loob ng paresan sa Barangay Gregorio, San Pablo City sa Laguna kagabi. Ayon sa ulat ng San Pablo City Police, nangyari ang insidente bandang alas 7:44 ng gabi habang kumakain ang tatlong biktima. Pumasok umano ang isang lalaki at agad pinaputukan ang mga ito. Nagtamo ng tama ng bala sa kaliwang tagiliran na tumagos sa kanang likuran ng sanggol na idineklarang dead on arrival sa panlalawigang pagamutan ng Laguna. Tinamaan naman sa kanang balikat at brasong vendor at kalaunan ay binawian din ng buhay habang ginagamot. Sa kanang binti naman tinamaan ang ikatlong biktima na patuloy na nagpapagaling. Matapos ang pamamaril, tumakas ang suspect sakay ng isang motorsiklo na minamaneho ng kasabwat o isa pang kasabwat patungong Maharlika Highway dalang ginamit na baril. Nagpapatuloy pang investigasyon at drug net operations ng pulisya kabilang ang backtracking ng CCTV upang matukoy ang pagkakakilanlan at motibo ng mga salarin.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, sasampahan na ng kasong murder ang isang miyembro ng Sangguniang Bayan ng Ibajay, Aklan na nasa likod umano ng pamamaril sa Vice Mayor o kay Vice Mayor Antonio Estolloso sa loob mismo ng munisipyo. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Ibajay Municipal Police Station Deputy Chief at PIO Police Lieutenant Racy Bulanon, sinabi nitong nakahanda na ang mga dokumento para sa inquest proceedings laban sa suspect na si Konsehal Mayril Sinatin.
Sa ngayon po, piniprepare na po namin yung lahat ng mga document para ilagay namin doon, idagdag doon sa mga ebidensya para i-file ang kaso ngayong araw. Dapat kasi ngayong araw, sir, ipapile na namin for inquest proceedings sa kaso na murder against sa suspect kay SB member Meryl Sinatin.
Ayon kay Lieutenant Bulanon, kusang lumabas ng opisina ng konsehal matapos ang insidente at itinuro pa mismo ang baril na ginamit sa pamamaril. Batay sa investigasyon, mga kabrigada, bago pa mangyaring krimen ay ilang ulit umanong humingi ang konsehal na si Sinatin ng kopya ng mga ordinansa at resolusyon mula sa tanggapan ng Vice Alkalde na posibleng yon ang dahilan ng pamamaril. Hindi naman daw isinasantabi ng mga kapulisan ang posibilidad na may iba pang pinaghuhugutan o motibo sa krimen. Samantala, kinumpirma ni Bulanon na hanggang sa ngayon ay tahimik pa rin ang suspect na konsehal at hindi rin nakipag-cooperate sa mga otoridad.
Itong suspect natin, tahimik lang ito. Walang isang statement kahit ano. Hindi siya nagsasalita. Gusto lang sana namin kuha yung side niya. Pero wala sir, hindi na sana ko cooperate. Pero nirespeto naman yung rights niya. Wala naman kaming magawa dyan kung tahimik lang siya.
Yan ang tinig ni Police Lieutenant Tracy Bulanon.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, ang Pangulong Marcos pipirmahan ang panukala para ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan elections. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pipirmahan niya ang panukalang batas na magpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan elections bago ito mag-lapse into law sa August 14. Ayon sa Pangulo, mas mainam na ipagpaliban ito upang mabigyang focus ang nakatakdang halalan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Giit ng Presidente, katatapos lang ng midterm elections at nakatakda rin ang kauna-unahang halalan para sa BARMM Parliament sa Oktubre na isang makasaysayang yugto. Binigyang diin pa ng Pangulo na kritikal ang halalan sa BARMM para sa tagumpay ng peace process sa rehiyon. Dagdag pa niya, mismong Commission on Elections na rin ang nagsabing hindi nila kakayanin kung isasabay pa ang barangay at SK elections sa BARMM polls. Maging ang ilang lokal na opisyal umano ay nagpahayag din ng pangamba sa magkadikit na schedule ng dalawang halalan. Paliwanag pa ng Pangulo, hindi rin lalabag sa desisyon ng Korte Suprema ang pagpapaliban dahil hindi nito paiikliin ang termino ng mga kasalukuyang barangay officials kundi palalawigin pa nga. Anya ito ang pinakasensible na solusyon upang maiwasan ang pagsabay ng mga halalan at matiyak ang maayos na paghahanda para sa BARMM elections. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang DOH naman, mga kabrigada, nakapagtala ng mahigit dalawang kaso o 2,000 kaso ng leptospirosis simula nang ideklara ng PAGASA ang tag-ulan. Leptospirosis fast lanes binuksan na rin. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa 2,396 na kaso ng leptospirosis ang naitala ng Department of Health mula June 8 isang linggo matapos ideklara ng PAGASA ang tag-ulan hanggang August 7. Kaugnay nito, nakaalerto ang mga DOH hospital sa bansa at nagbukas na ang ilan ng mga leptospirosis fast lanes para mabilis na matignan ng mga pasyenteng dudulog ng konsultasyon. Handa naman ang ahensya sa inaasahang pagtaas sa kaso ng leptospirosis matapos ang sunod-sunod na pagbaha mula July 21 dulot ng habagat, Bagyong Crising Dante at Emong. Samantala, binabantayan din ng ahensya ang mga kaso ng dengue na umabot na sa 8,171 na kaso mula July 6 hanggang July 19. Mas mababa ito ng 33% kumpara sa naitalang kaso sa huling linggo ng Hunyo na nasa 12,166 na kaso. Payo naman ng DOH, huwag maging kampante sa banta ng dengue maaraw man o maulan. Matatanda ang sinabi ng ahensya Pebrero nitong taon na maaaring tumaas ang kaso ng dengue ngayong tag-ulan, pero anumang panahon ay pwedeng mangitlog ang lamok at makapagkalat ng sakit. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, masaya raw si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa naging desisyon ng Korte Suprema na unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sabi pa ni VP Sara, truly very happy raw si Digong nang ibalita ito sa kanya ng kanyang mga abogado. Kung maalala kasi, ang nakatandang Duterte ay isa sa mga abogado ni VP Sara para sa kanyang impeachment. At dahil dito, sinabi raw ng dating Pangulo na makakapag-relax siya sa loob ng isang araw. Hindi na rin daw muna ito nakikipag-meeting at nag-physical therapy lang para ito'y ma-enjoy ang kanyang pagkapanalo, maging ang pagkapanalo ng kanyang anak.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, inumpisahan na ng National Police Commission ang proseso para tanggalin ang kapangyarihan ni Mayor Abondio Punsalan Jr. sa lokal na pulisya. Ito ay matapos arestuhin ng National Bureau of Investigation ang alkalde sa isang entrapment operation dahil sa umano'y kasong pangingikil.
Ayon kay NAPOLCOM Vice Chairperson Rafael Calinisan, nakahain na ang kautusan para suspindihin ang tinatawag na Operational Supervision and Control ni Punsalan sa San Simon na PNP. Ngunit hindi pa ito formal na ipinatupad habang isinasagawa pa ang kaukulang proseso. Nahuli rin kasi si Mayor Punsalan at ang kasabwat nitong si Ed Ryan Dimla matapos na ireklamo ng isang steel company na hinihingan sila ng kabuang 80 million pesos kapalit ng favorable local resolution mula sa lokal na pamahalaan. Kasabay nito mga kabrigada, iniutos din ng NAPOLCOM ang motu proprio investigation o kusang pag-imbestiga kahit walang nagreklamo para muling suriin ang kapangyarihan ng mga lokal na opisyal sa pamamahala ng mga pulisya sa kanilang nasasakupan. Sa ngayon mga kabrigada, nananatiling nakakulong ang alkalde at ang kanyang kasamahan sa punong tanggapan ng NBI sa Maynila habang dinidinig ang reklamo laban sa kanila.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa China na magbigay ng mas maagang abiso sa Pilipinas tuwing maglunsad ito ng rocket malapit sa teritoryo ng bansa. Kasunod nito mga kabrigada ng pagkakabulabog ng mga residente ng Palawan kamakailan matapos ang rocket launch ng China. Paliwanag pa ng Pangulo, bagamat walang nilabag na batas at walang nasugatan sa pinakahuling launching, mahalagang alam ng Pilipinas ang direksyon at posibleng babagsakan ng mga bahagi ho naman ng rocket. Matanda ang sinabi pa ng Pangulo kay Chinese President Xi Jinping sa pagbisita niya noon sa Beijing na handa ang Pilipinas na kolektahin at ibalik sa China ang anumang bahagi ng rocket na babagsak sa karagatan basta't may sapat na paunang babala. Dagdag pa ng Pangulong Marcos, wala namang dahilan para agawin ng China ang anumang debris at wala ring intensyon ng Pilipinas na ito'y pakialaman.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang Register Anywhere, Anytime program ng COMELEC mga kabrigada, target na ipatupad nationwide. Brigada Katrina Conson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Plano ng Commission on Elections ay ipatupad na sa buong bansa ang kanilang Register Anywhere Anytime program. Ito ay matapos magtagumpay sa pilot implementation sa National Capital Region. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, positibo ang naging feedback ng publiko sa programa kung saan umabot sa 10,418 ang bilang ng mga bagong registered voters sa Metro Manila noong August 7 pa lamang. Matatandaan na layo ng RAP na gawing mas accessible ang voter registration sa mga Pilipino sa pamamagitan ng paglalagay ng registration booths sa mga pampublikong lugar gaya ng malls, paaralan at terminals. Samantala, patuloy ang pilot testing ng programa hanggang bukas, August 10. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Katrina Onson Ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Investigasyon naman sa questionableng investment ng GSIS abay suportado raw ng mga senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Suportado ng mga senador ang resolusyon na naglalayong paimbestigahan sa Senado ang questionableng pag-invest ng Government Service and Insurance System sa isang kilalang online sugal. Ito ay matapos banggitin ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros sa kanyang privilege speech na nag-invest ng 1 billion pesos ang GSIS sa isang online gambling platform na DigiPlus. Ayon kina Senator Win Gatchalian at Senator Erwin Tulfo, mahalaga masilip ang investment na ito at maging ang hiwalay pa na bilyong investment sa Alter Energy Holding Corporation na pinaniniwalaang paglabag sa kanilang polisiya. Samantala, hinimok ni Senator Joel Villanueva ang Civil Service Commission na maglabas ng kanyang malinaw at mahigpit na panuntunan laban sa online na pagsusugal ng mga opisyal at kawani ng pamahalaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mahigit 13 million pesos na supplemental assistance para sa mga naging biktima ng pagbaha ng Hulyo, pinagtitibay umano ang bilateral ties sa pagitan ng Amerika at Pilipinas. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinalugod ni House Speaker Martin Romualdez ang pagkakaloob ng Estados Unidos ng 13.8 million pesos na supplemental assistance para sa mga pamilyang naging biktima ng pagbaha nitong Hulyo. Ayon kay Romualdez, ang emergency shelter assistance at hygiene kits para sa 3,000 pamilya ay sumasalamin sa matatag na relasyon sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika. Ipinamamalas anya ng humanitarian support ang patuloy na pakikiisa na pinakamatagal na kaalyado sa panahon ng kahirapan. Ipinunto nito na malaki ang maitutulong ng supplemental assistance sa mga Pilipinong bumabangon pa rin mula sa kalamidad. Binibigyang diin din umano ng USAID ang lalim ng bilateral relations na nakaugat sa mutual trust, shared values at nagkakaisang layunin. Hinimok naman ni Romualdez ang Department of Social Welfare and Development na tiyakin ang efficient at transparent na distribusyon ng tulong sa mga biktima at gawing prioridad ang low-income households, lalo na ang vulnerable sector. Bukod dito, nanawagan ng speaker sa iba pang ahensya ng gobyerno at sa LGUs na siguruhing may access ang mga pamilyang nasa evacuation centers sa malinis at ligtas na hygiene at sanitation facilities. Umabot na sa 27.6 million pesos ang kabuuang humanitarian support ng Estados Unidos para sa disaster response efforts. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Abiso naman sa mga motorista, mga kabrigada, huwag na muna kayong magpa-full tank. May inaasahan kasing bawas presyo sa lahat ng mga oil products sa susunod na linggo.
Siksik sa mga bagong balita.
Matapos ang huling araw ng trading, mga kabrigada, bahagya pang nadagdagan ang inaasahang iro-rollback mula sa mga naunang estimates. Sa pagtataya, mga kabrigada, aabot sa 1 peso 50 centavos hanggang 1 peso 70 centavos ang posibleng mabawas sa kada litro ng diesel. Sa gasolina naman, mga kabrigada, 40 centavos hanggang 60 centavos ang posibleng itapyas sa kada litro. Sa kerosene naman, mga kabrigada, may inaasahang rollback mula 1.20 hanggang 1.40 per liter. Ang dahilan pa rin ay ang mataas na produksyon ng OPEC Plus at ang uncertainty sa tariff policy ng Amerika. Sa Lunes naman, mga kabrigada, ia-anunsyo ang official price adjustment habang magiging epektibo ito sa araw ng Martes.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, lumakas pa bilang isang severe tropical storm ang bagyo na may international name na Podul. Huli itong namataan, mga kabrigada, sa layong 2,155 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin na aabot sa 95 kilometers bawat oras at bugsong papalo naman hanggang 115 kilometro kada oras. Posible itong pumasok ng Philippine Area of Responsibility bukas, Linggo ng gabi o dili kaya'y Lunes ng umaga. Pag pumasok na ito ng PAR, tatawagin itong Bagyong Goryo. Sa kabila nito, mga kabrigada, hindi na ito inaasahang direktang makakaapekto sa bansa sa loob ng 5 araw. Ang nagdaang Bagyong Fabian ay wala na sa loob ng PAR at humina na rin bilang isang low pressure area ay wala nang tsansang mag-develop pa bilang isang ganap na bagyo.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love S1 Capsule.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend! Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.